Sa grupo ng Pork Producers. Ang Pangulo ng Pork Producers Association, si Sir Eric Harina, nasa linya po natin sa oras na ito. Sir Eric, magandang umaga po sa inyo.
Good morning po.
Welcome. Double Weng sa Dobol B. Good morning.
Good morning, Sir Weng, at good morning, Miss Salvacion. Merry Christmas po.
Double Weng, pare.
Merry Christmas, Sir Eric.
Merry Uy, pero mukhang hindi ah.
Thank you. Salamat po sa maagang gising. Ano po ang monitoring ninyo dito sa La Loma area, Sir Eric? At saka dito sa Metro Manila, ngayon lang tayo nakarinig na meron na tayong ASF.
Merong sinara.
Correct.
Oh, temporary lang naman.
Nagpasara ng, correct. Kahit pa temporary, tapos magkakaroon ng culling.
Oo.
Medyo mabigat ang epekto nito.
Yun.
Ano po ang monitoring niyo dito sa ASF situation sa Metro Manila?
Alam mo, Sir Weng at saka Miss Salvacion, wala naman po tayong kwan, hindi naman talaga yung nag-aalaga yung mga lechoneros ng baboy po.
Mm.
No? Dinideliver po yan sa kanila eh. So, dapat alamin po natin kung saan nanggaling yung baboy at saka bakit nakalusot, no? Di ba usually kung naglilechon tayo, bumibili tayo kahit yung mga, may mga supplier tayo.
Mm.
Yung mga lechonan yan, may mga supplier ng baboy yan eh. Dapat alamin kung saan kumukuha itong mga supplier para malaman at bakit nakalusot yung mga positibo. May mga checkpoints naman po tayo. Yun yung question po, no?
Oo. Pero Sir Eric, ano ho, saan ho galing malamang itong supply na nakuha ho nila?
So,
Kasi itong mga lechon, La Loma eh, sikat na yan, dekada na yan, kilalang kilala na ho yan, talagang sentro ba ng lechon dito sa Metro Manila. Saan galing tingin nyo ang mga supply na yan?
alam nyo po, all over Luzon po, may nag-aalaga ng baboy. Even as far as Visayas, may nagpapasok po ng baboy na panglechon. Kasi usually po, yung mga ginagawang lechon ay native pigs preferably.
Mm.
No? Pero kumukonti na yung native pigs natin kasi malutong yung native pigs eh, at saka medyo makapal yung back fat niya, eh, masarap pang lechon, no?
Mm.
Yan talaga yung pang lechon. So, yung dapat tingnan lang, kasi usually mga native pigs, nasa small scale yan, no?
Mm.
Nasa smallhold farmers, mga backyard, diyan galing. At saka dyan rin kumukuha yung mga supplier natin o mga biyahero.
Mm.
Eh, mahirap naman po i-regulate or kasi may shipping permit tayo, di ba? So sa shipping permit dapat may ASF testing yan eh.
Mm.
So hindi naman nagte-testing sa mga backyard, no? Ang ginagawa, kino-consolidate yan eh.
Mm.
Kino-consolidate ang biyahero at saka yung biyahero yung kumukuha ng shipping permit. Usually ganun ginagawa eh.
So parang hindi masusi, Sir Eric, yung testing?
Kasi kung
Yung pagsusuri sa mga baboy, para bang nagiging random, ganun ba yon?
Kasi yung mga dapat kasi pag kumuha ng shipping permit galing sa farm na may certified na ASF free yung pinanggagalingan ng baboy mo.
Mhm.
Since mostly yung mga native pigs nag-aalaga yan sa mga small hog farmers.
Yes, opo.
Ang ginagawa dyan, yung biyahero na mismo kumukuha ng shipping permit sa kanila eh.
Oh, backyard.
Mhm.
So maisip yung mga biyahero kung gumawa ng shipping permit, ewan ko kung papaano.
Oo. Saan
Mm.
Usually ginagamit nila yung lisensya ng ibang farm o nagpapatesting sila ng mga baboy na bago magpadala,
kinukuha yung... Uy.
Mhm.
So ang sinasabi niyo, Sir Eric, yung mga galing backyard, hindi ito sa mga malalaking malalaking produksyon ang kwan or kumpanya galing, mga
no?
Backyard lang 'to.
backyard. So maaring sa barangay merong nag-aalaga ng isa, dalawa, tatlong baboy, maaring doon galing ang supply nila na yon eh wala hong nagmo-monitor kung ASF free ba ang kanilang inalagaang baboy.
Ala-alaga lang. Hmm. Oo.
Ganun ba?
Eh kasi yung area naman is ASF free. Pero yung kuan, ASF testing usually ginagawa yan bago mo ipaship yung baboy.
Mm. Mm.
So dapat doon yung tingnan para makalusot sa mga checkpoints natin.
Opo.
Kasi may mga checkpoints naman tayo eh.
Pero yung mga maliliit na mga babuyan, katulad ng binanggit ni Weng, mga nag-aalaga ng 5, sabihin na natin hanggang 7, 10 na baboy, hindi ito yung mga institutionalized na malalaking may farm.
10, yan. Oo. Mm.
Yun ba nasa subject yun sa ASF testing?
Testing.
Yun nga, walang capacity yung mga maliliit na magpa-test kasi
Ah.
Mm.
hindi naman po regular eh.
Mhm.
Kasi yung backyard, paminsan nag-alaga, paminsan hindi. Kung may
Mm.
Oo.
sakit, mag-alaga, hindi muna mag-alaga. No? At saka very untimely, December, December, eh, saka pa magte-testing.
Mm.
Mm.
Sana noon pa, actually tinetesting naman noon pa.
Mm.
Eh, bakit ngayon lang nagka-positive, no? Ewan ko kung strategy ba para mas bumaba yung presyo ng karne ngayong December o pero nakakalungkot eh, kasi hindi happy yung Christmas kung walang lechon.
Sino ba si Oo. Opo. Oo. Opo nga. Eh, pero yun
Oo nga.
O, at saka magmamahal
lang.
<laughs>
Oo.
talaga.
Unless kukuha ka sa Cebu.
Ay, yung meron gano'n ah.
<laughs> Wala ka dito sa La Loma.
Pero i-deliver tapos pick upin mo sa airport ba?
Kaya meron naman talaga. Pwede mong Oo. Oo.
Tama.
Oo.
<laughs> Pero partner, balikan natin yung shipping permit.
Airship yan, oo.
Saan yun kinukuha? Sa kwan ba yun? Sa BAI? Bureau of Animal Industry ba? Galing?
Yeah, kinukuha yan sa BAI po.
Hmm.
Usually online po, kinukuha yan.
Oo. Tapos yung...
Saka sinasubmit yung mga certificate of compliance po.
Oo. Pero yung mga backyard raisers natin, sila ho ay alam nila na dapat bago kayo mag-deliver, dapat may shipping permit kayo na dapat kunin para ligtas sa ASF ang inyong baboy.
Oo.
Alam ba ito ng mga maliliit na mga nag-aalaga ng baboy?
Meron may alam, pero dapat yan yung bumibili.
Mm.
Kasi bibili sila, alam nila, i-ship, kailangan nila ng shipping permit.
Mm. Mm.
Oh. So it is at the end of the buyer or yung mga biyahero.
Mm.
Oo. Pero hindi nila kasalanan to nang bumili sila. Hindi sa kanila ang sisi dito.
Ah, hindi naman. Yung kwan kasi, yung mga backyard raisers, wala naman sila, buhay naman yung baboy nila.
Mm.
Ganun, kung gusto bumili yung mga biyahero, bili sila provided that they have to get the shipping permit.
Mm.
Sila na bahala.
Mm. Mm. Mm.
Oo.
Saan na ho ba tayo ngayon sa mga pag-testing at saka yung ASF na bakuna natin? Kasi malaking tulong sana yun eh.
Eh, on process pa rin hanggang ngayon, hindi pa rin napag-decide o napag-register yung mga tinetesting na bakuna. Wala pa rin, Weng, hanggang ngayon eh.
Mhm. Ano po bang balita ninyo doon sa bakuna, Sir Eric?
Wala pa tayong bakuna.
Kasi ang laking dago kasi sa industriya ninyo eh.
Mm.
Yung napakatagal ng proseso sa bakuna laban sa ASF. Samantalang sa ibang bansa, meron ng ginagamit nito at meron pa nga available online.
Matagal na. Oo.
'Di ba?
Tayo na lang dito. Saan ang problema? <laughs> Ano update?
Yung legal at approved ng FDA natin at ng iba pa nating tanggapan ng gobyerno ang wala na bakuna.
Mm.
Actually, Weng, yung ibang mga bansa, no, we just came from Asian Veterinary Pig Summit, no, sa Japan. Eh, yung mga ibang bansa hindi pa gumagamit ng bakuna eh.
Oh.
Actually, they are looking at us kasi tayo nagte-testing ngayon. Oo.
Oo.
Para kung i-approve na yung bakuna. Tayo pa lang yung gumagamit dito sa Pilipinas na tinetesting.
Mm. Kasi wala silang meron tayong tinesting dito, di ba? Oo. So out of the doon sa tinest sa atin, wala pa hong makapag-decide dito sa atin ng FDA siguro o sino ba ang BAI kung anong bakuna ang papasa.
Yeah, nagte-testing tayo.
Tama ba?
Tama, tama. Oo.
At saka yung sa Japan, wala naman nata silang problema sa ASF eh.
Kasi,
Kasi malinis, maayos.
hindi, actually not Japan, Thailand, China, at saka yung Kwan, no?
Mm. Mm. Mm.
So, Hinihintay pa nila yung kwan eh. They are looking at us kung paano natin na-handle yung bakuna.
Mm.
Kahit Vietnam, hindi pa rin sila gumagamit eh.
Mm. So itong nangyari sa La Loma, nako eh baka isipin nila, nako hindi tayo
O they don't encourage it.
Okay.
kwan.
Gusto ko lang matanong, Sir Eric, ano ba, kasi sabi nila, eh, okay lang siguro na kahit may ASF yung baboy, pag niluto naman ng lechon, luto na yun, patay na yung bacteria o virus ng kung ano man yung ASF na yan.
Oo. Mm. Hindi naman daw nakakahawa sa tao.
Meron bang epekto sa tao ang ASF pag kinain mo yung baboy na naluto na may
Mm.
Wala, basta luto na yung kwan, hindi naman nakaka-apekto sa kalusugan ng tao yung ASF eh.
ASF? Oo.
Oo.
Kumbaga, inaagapan natin ito at tinatangka natin na kontrolin ang pagkalat dahil banta sila sa populasyon ng baboy.
So,
Hindi po sa tao, ganun po ba yon?
totoo, hindi po nakaka-apekto sa kalusugan ng tao yung ASF po.
Mm.
Sakit ng baboy lang po yan.
Okay, sa akin panghuli lang, gaano karami ho ang mga lugar pa na merong problema tayo sa ASF? Sa monitoring ho ng grupo ninyo.
Eh, actually, nabawasan na yung, oo, may ilang regions na lang po yung apektado at saka nabawasan na yung ASF natin.
Mm. Mm.
Maingat na po mag-alaga yung mga hog raisers po, yung mga producers.
Oo.
So, hindi naman po bago yan sa atin. So, marunong na po tayo, Sir Weng.
Pero yung concern nyo sa mga backyard raisers natin, yun ang dapat tulungan siguro para magkaroon ng papano yung biosecurity na sinasabi.
Ever since tinuturuan naman talaga yung mag-biosecurity, yung kwan.
Mm.
Yung kwan, yung sa atin lang para at least hindi kumalat yung ASF na yan, either pang lechon or pang katay or slaughter pigs, eh dapat masusi po yung pag sa checkpoint, mahigpit po sa checkpoint, check yung shipping permit.
Mm. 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 Mm.
So, yun po yung dapat para hindi makalusot po.
Okay. So again, yung
Ako naman, huling hirit ko kay Sir Eric. December, papunta na tayo sa December, alam na natin pag Christmas season, Weng, holiday season, hanggang January, February, malakas ang demand para sa baboy.
ayan. Mm. Mm.
Sapat po ba ang supply ng baboy natin ngayon?
Panglechon, panghamon, pang-adobo.
Lahat na.
Yes, sapat po yung supply ng baboy natin at saka hindi po tayo dapat mag-import.
<laughs>
Kami po ay laban sa importation. Oo, tutol po kami dyan.
Mm.
Sana po yung gobyerno hindi na mag-i-import.
Mm.
Lalong-lalo na may banta yung ASF, di ba?
Mm. Mm.
Kaya po ba supplyan ng industriya ninyo ang demand sa baboy ng mga Pinoy nang hindi walang importasyon?
So, ito, kaya naman po kasi tingnan nyo mababa masyado yung farm gate price ngayon.
Mm.
Magkano po?
Oo. Kaya sinet ng industriya sa 210 at
Magkano?
Yes.
pinagkasunduan, sinuportahan ng DA na 210 yung floor price, yung farm gate price, no?
Mm. Farm gate. Mm.
Yung tutol po kami ngayon, yung tinatawag na DA Administrative Circular number 12, yung regionalization ng ng ASF zone, no?
Oo. Ano yun? Regionalization ng ASF, ano pong ibig sabihin?
Yeah. Yung itong circular na ito, sinasabi na pwede mag-import sa ASF countries provided they have regional compartments na walang ASF.
Parang delikado pa rin yun.
Oo.
Regional, kunyari.
So mas delikado 'yun. 'Di ba? Dito nga sa atin eh, 'di ba, may mga regions tayo na free from ASF, 'di ba?
Mm.
Meron mga taga ASF. Ibig sabihin yung mga free regions, pwede sila magpadala.
Oo.
Opo.
Ito naman on a global scale, no?
Oo.
So pwede.
Halimbawa, yung China, malaki yung China, ASF free countries.
Okay.
Eh, dito sa isang region nila, like in Chongqing, wala silang ASF doon.
ASF doon.
Pwede sila magpadala.
So pwede sila mag-angkat.
Ibig sabihin, pwede tayo, eh magkano lang yung presyo ng kilo ng farm gate price nila is 100 pesos lang.
Yun. Mhm.
So, paano tayo magko-compete doon?
Oo.
So ayaw nyo ng ganon, regionalization ng ASF?
So,
Hindi, ibig sabihin,
Oo, ayaw nyo na,
tutulog yung regionalization, no?
pwede kang umangkat sa bansa na may hindi, kahit hindi ASF free, pero mula doon sa lugar sa kanila na walang ASF.
oo. Kahit hindi ASF free, oo. Na walang free, pwede.
Oo.
Oh, dapat, oh, ganon yun.
Ah, kasi
Okay.
Ibig sabihin nun.
kakompetensya nyo ho dito kasi yung farm gate eh 210, eh pagpasok ng 100, wala, luging-lugi ang lokal.
Mm. Oo naman, oo.
Oo.
Alright. Sir Eric.
Oo, sige po, hopefully.
Lalong-lalo na yung first border facility natin, mahina nga yung first border facility.
Mm.
At saka dapat yung mga imported na binebenta, no, para hindi, ano, para safe kainin ng tao, dapat i-implement ng NMIS na bawal magbili ng imported o frozen na karne sa
Oo.
Mm.
pamalengke kung walang freezer.
Walang freezer.
Ay,
Oo, yeah.
O, dapat may freezer.
oo, oo.
Opo.
O, kasi mahal.
Actually, mahigpit sila doon ngayon.
O, may, pero hindi lahat.
Mhm,
Hindi lahat.
May
mhm.
Oo.
nakikita pa rin tayong karne na frozen binibenta sa palanggana.
Oo.
Hala ka, doon lang
Eh,
Tala?
nakalagay.
bawal yun.
<laughs> Oo, sus Mariosep.
Bawal yan. Alright.
Thank you.
Sir Eric, maraming salamat po sa umagang ito.
Salamat, Sir Eric, ha.
Thank you.
Sa oras, salamat.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.